Okay guys, nandito tayo ngayon sa parisan ni Kuya Ronald. Ito ang Ronald D' Walastic. Yan. Ito si Kuya Ronald.
Ito, balat, sir.
Paggabi, ang daming tao dito.
Oo. Kita nyo naman pagka ano, dire-diretso.
Okay guys, eto na. Kakainin na natin to. Kaya masarap. Walastic talaga. Ito, pares balut oh. Ito naman yung pares tumbong nila. Ito naman yung pares utak nila. Utak ng baka. Solid lahat. One rice pa. Ito naman ang kanilang pares mami. Okay guys, ito si Kuya Ronald. Siya ang may-ari ng pares. Kuya Ronald, kailan ka ba nag-start mag-pares?
Bali last year, June 18, anniversary.
Ano palang inspiration mo? Paano mo na naitayo itong pares mo?
Ito na experience ko, kusinero ako sa loob ng SBMA, sa Subic, Palm Hotel, 3-star hotel.
Invite mo na sila, Kuya, kung saan.
Iniimbita ko pala kayo dito sa may 20th Street, East Bakbak, Ronald Dawala Steak Pares.
Alright. Dito lang sa likod ng bagong palengke. Hanapin nyo lang si Kuya Ronald Duwala Stick.
Masarap, masarap. Dawala Steak talaga.
Okay, Kuya.
Okay.
Maraming maraming salamat sa pares mo.
Okay, thank you, thank you.